Ngayon nga lang ba talaga nagkaroon ng deklarasyon ng gera? Well, ako po'y kasama nung kampanya. Kaya nga po, alam ko na kampanya pa lang, bad blood na po si Liza Araneta-Marcos kay VP Sara. Sa katunayan, kumpirmado po itong kwentong ito, ha. Eleksyon pa lang, kampanya pa lang, itong si Liza Araneta-Marcos, mahilig uminom. Kapag nalalasing, eh, nagte-text, kung ano-anong tinetext. Pero minsan, nagkakamali siya ng pinagte-textan. At meron siyang itinext na isang video na kumakanta si Inday Sara Duterte. Pinadala niya. Akala niya pinadala niya sa isang amiga niya. Pero ang totoo, napadala niya kay VP Sara. Ang sabi ni Liza Araneta-Marcos, "Kita mo to kung ano-anong ginagawa." Yun po isang video na kumakanta si VP Sara. Hindi ko alam kung alam ni Madam First Lady na napadala niya yan kay VP Sara mismo. Pero kumpirmado po yung kwentong yan. Na-receive po yan ni VP Sara. Now, ito naman, hindi na ito kumpirmado. Kaya naman pala, may mga kasunduan gaya ng mga appointments na dapat gagawin ni VP Sara. Hindi po ito kumpirmado ha, pero narinig ko lang na hindi na pinatuloy ni VP Sara. Kasi nga nakita niya na bad blood pala sa kanya yung First Lady. So, linawin ko lang po, hindi lang po ngayon nagdeklara ng gera si Liza Araneta-Marcos, panahon pa po ng eleksyon, eh ginegera na niya si VP Sara. Kung tatanungin niyo ako, dahil ako naman po ay, again, kasama nung kampanya, meron pong elemento yan ng selos. Unang-una, eh, tanggapin po natin. Saksakan naman ang ganda ni VP Sara kumpara kay First Lady, no? Tapos, ang problema dito kay PBBM, touchy-touchy, mahilig mag-touch-touch. Ako kahit gaano kong kalapit kay VP Sara, naku, ano ko, gwardyado. In fact, handshake-handshake lang, no? Kung merong mga besong pagkakataon, she will have to offer the beso. Pero talagang strict ako talaga dyan. Kasi stricto yan eh, no, si VP Sara. Pero napansin ko ng eleksyon, touchy-touchy itong si PBBM. Siguro ganun lang talaga siya, walang malisya. I can give him that. Pero syempre, sa mata ng isang asawa, ayaw niya yan na touchy-touchy siya sa ibang babae. At tingin ko, nakikita ko sa mga mata niya, no eleksyon pa lang, na talaga mainit talaga ang mata niya kay VP Sara. Tingin ko, yung selos, eh may kinalaman na rin yan. So, malinaw na nagkaroon ng deklarasyon ng gera kanina, pero matagal na ang bad blood sa panig ni FL at saka ni Inday Sara Duterte. In fact, kung magbabalik tanaw tayo, Mas maaga pa sa eleksyon, eh meron na siyang bad blood. Ang duda ko ha, ito ang duda ko ha, talagang may bad blood talaga si FL kay Inday Sara. Kasi nga, ang totoong kwento naman po niyan, kaya naman tumakbo ng Vice Presidente si Inday Sara dahil kinonvince siya ni Imee Marcos. At mukhang totoo yung naririnig nating kwento na bad blood talaga si Liza Araneta Marcos at si Senator Imee Marcos.